Hello mga kagusok, no. Salamat sa nag-sponsor sa nag-birthday celebrant gabii, no, si Kuya RJ. Og isa sa adlaw natawhan, mga kagusok. Kabali, mga kagusok, sa September 16, mga kagusok, tulo sila mag-birthday, mga kagusok, no. Ang kambal og ang ila Tito RJ, no. Og ato chief cook nato si Kuya Tata mo'y nag-atiman sa pinirito, mga kagusok, no. Mao na ang chief cook gabii. Sa kuan kami gabii, mga kagusok, didto kami sa balay sa Nueva kay didto man nakita held ang dinner ng sponsor gabii, no. Ay, salamat sa nag-sponsor. Nabusog gyapon kami, mga kagusok, no. Dahil kabisi si Chief Cook Tata. Yan, luto og pinirito manok yan, mga kagusok. Yan, ya ako magdaw, mga kagusok, no, maghikay, mga kagusok, no. Ay ako sa mga kagusok, ya ang naghikay gumikan wasdada, mga kagusok. <laughs> Charot, mga kagusok. Grabe kalisod sa kahimtang ni Kagusok, char. Yan, mga kagusok, no. Sige kan lamang kay ang problema lumalabi naman ang mga kagusok. Yan, mga kagusok, tagsugdan na paggisa ang ton baboy na with Nestea, with Alaska, with peanut butter. Yan, mga kagusok, no. Grabe kalami gayud, mga kagusok. Manilap gud imong kamot pagkaon. Kung unsa na pagkaon, tagbubo na ang karne, mga kagusok, no. Kay makita nato ang karne na hilaw, ta slice, tagbutang na, mga kagusok. Yan, mga kagusok, no, tagkaraw-karaw na. Tagkaraw-karaw na, mga kagusok. Yan. Tagbutangan ng ano ini, gatas, mga kagusok, na kalami-lami sa sud-an. Kaya tagbutangan ng gatas, isa ka lata gud na Alpine, mga kagusok. Makita nato, mga kagusok, no. Tagbutang, tapakuluan na, kagusok, na. Tagbutang kuan, mura bitaw baybay sa kuan, mushroom mao ba na. Tapos Nestea, mga kagusok, grabe kalami na ingredients, mga kagusok, pang sosyal mga jud, mga kagusok, no. Mura bitaw kami ako sa restaurant na mga kwartahan nga na napakaluto, char. Nga na, mga kagusok, no. Makita nato, mga kagusok. Diyan, mga kagusok, pag may cake, mga kagusok, luto na, mga kagusok, no. May rice na, may chicken na, may itong tagbutangan ng gatas, mga kagusok. Yan, mga kagusok. Kita nato, mga kagusok, oh. Yan, duha ka cake, mga kagusok. Yan. Wow, kalami sa cake, mga kagusok. May sponsor, mga kagusok. Yan, mga kagusok, oh. RG, Laika, Angie, oh. Tuyo na silang birthday, mga kagusok. Makita nato na sa cake. Tuyo ka buok sa September 16. Yan, mga kagusok, no. Mga happy gyapon sila kambal. Yan, mga kagusok. Daghan salamat, mga kagusok, na nagampuan na ni Dayan, mga kagusok, no. Siya may leader.